Isa pa! Yan!
Isa pa!
Isa pa! Susunod tayo!
Ay na, huwag na.
Dito sa kubo.
Kailangan niyo painumin ng tubig para sumuka.
Sa kubo.
Hindi, uupo na nga ako.
Huwag na ikaw sa kubo.
Doon ang buto ko bumaki, hindi ka umupo. Pare, di na rin, di.
Putang ina, init pala ng tubig doon, tunaw.
Isang barangay naman ay dalawa.
Tunaw, pare, may gold doon ah.
Maki, maki. Maki, patubig. Dawin, dawin, dawin. Bigyan mo nga tubig.
Niloko nyo na niloko eh.
Painumin mo, painumin. Para sumuka.
Magduyan ka muna, Maki.
Para maulasan.
Magduyan ka, magduyan ka.
Painumin mo, painumin.
Ito ang aming Christmas party na malaswaan.
Duyan ka muna, duyan, duyan.
Yan, sa Hecto.
May dating panday.
Duyan, duyan.
May karwas doon.
Woo!
Pare, paula ka, iduduyan ko lang eh.
Oy, puta, iduduyan mo pa yan.
Pare,
<laughs>
Pare, paulasa ko lang.
Up, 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 up.
Iduduyan ko lang.
Nagsusuka na naman, nagsusuka na naman. Wait, wait. Tabi dyan.
Pare, iduduyan ko.
Naku, hindi ko kita, hindi ko kita.
Wag mo ituyan.
Tabi dyan. Hindi, hindi ko makita, hindi ko makita.
Tabi, tabi.
Ala, wala akong makita eh.
Pare, gusto mo rin sa video eh.
Wala akong makita eh.
Aray ko. Tabi.
Puta. <laughs> Putang ina mo.
Ay, ay, ay.
Oy, tama na, tama na, tama na. Tanga. Eh.
Oloreo.
Tama na, tama na. Oy, huwag niyo na pagtripan, nakakaawa na eh.
Swimming, swimming, swimming.
Oy, Oloreo.
Hindi, ito muna mo po. Swimming.
Huwag kayo Oreo, Paulo, Oreo.
Yan, yan.
Paulo.
Tiranin mo, tiranin mo yun, tiranin mo.
Gumanyo kay. Ay.
<laughs>
Nagkakalaglagan na.
Laglag na laglag.
Si Lisel. Oo. Kapatid na Jel. Hindi dapat tayo kay Lisel.
Parang tubig nga dapat yun.
Ah, siyempre, may asawa na yun ah.